Congs, <clears throat> may I get your comment on the statement ni Representative Pantaleon Alvarez dito sa Quadcom hearing na inattendan ni dating Pangulong Duterte? Sabi po niya, um, walang mahalagang bagong impormasyon, uh, big political dud, dapat daw po i-file na lang ang kaso kung may kaso, pero walang um, basis na lumabas for a case doon daw po sa nakaraang hearing.
Um, wala din po siya doon sa mga nakaraang hearings. So, <laughs> wala na rin po akong may comment kasi lagi naman po siyang wala doon.
Well, opinion ni ah, Congressman ah, Alvarez yon and ah, kailangan nating irespeto din yung kanyang opinion. Pero nakita naman natin, no, ah, yung ah, mga lumabas sa hearing, mga sinabi ni ah, former President ah, Duterte, at ah, at least nabigyan ng pagkakataon yung mga nagrereklamo, yung may mga issue sa kanya, na harapin ang dating Pangulo ng diretso, no? Ah, napaka-importante nito para at least ano, mabuksan yung mga issue na kinaharap ng ating former president. Ah, lalong-lalo na yung issue sa ah, extrajudicial killing, ah, doon sa ah, issue sa korupsyon at sa kung ano-ano pa, no? So napaka-importante na ah, nabuks- nabuksan ulit yung mga issue, lalong-lalo na patungkol doon sa kung ano yung mga hi- kinaharap na issue ng dating pangulo.
So you think po, base sa hearing, may um, solid evidence po against the former president to file a case against him? And ano pong mga kaso ito?
Um, hindi pa naman po tapos yung mga yung mga hearing. So talagang kailangan po nating puliduhin, no? Um, alam naman po natin hindi naman we're taking we're taking we're taking uh, steps, pero we have to understand that all of this is in aid of legislation. So kung meron mang kasong mahanap or kung may kaso man na dapat ipataw, um, as of now, the committee is taking it lightly. Um, in the terms of yung nga, kasi bin- binabato nila yung word na impeachable, binabato nila yung mga kaso. Pero we're taking it lightly right now sa committee kasi nga po, hindi pa naman po tapos yung aming kinoconduct na hearing. So, mas maganda po, mabuo po namin. Kaya nga po, <laughs> inaantay namin yung mga importanteng resource uh, person na will shed light to this ano these hearings. Pero yun nga, patuloy po na umiiwas, patuloy din po. Ma- Baka maubusan na po sila ng ng ipapalusot. So kailangan siguro mas creative na yung mga susunod nila na palusot siguro.
Well, meron po tayong ano no, meron po tayong ah, tamang departamento na ah, nakakaalam at haharap no patungkol sa responsibilidad ng dating pangulo. Naandyan po ang ating Department of Justice at sinabi na nga po no ng nila Secretary Remulla no na tinitignan nila kung ano yung mga nga kaso na pwedeng kaharapin ng ating ah, dating pangulo, kung ano yung kanyang ah, responsibilidad, lalong-lalo na sa kanyang mga sinabi at saka sa kanyang mga rebel- revelasyon patungkol sa nangyari dun sa kanyang administrasyon. So sa mga kaso naman, ah, hayaan natin na ang Department of Justice na gawin yung kanilang trabaho patungkol dito.
Huli na lang po, your thoughts on the view po din ni uh, uh, Representative Alvarez. Ang sabi niya, Duterte should return to Malacanang in twenty twenty-eight. Ang sabi lang daw kasi sa nineteen eighty-seven Constitution, yung incumbent president lang yung hindi pwedeng ma-re-elect. Pero uh, hindi yan dapat mag-apply sa dating Pangulo na hindi incumbent. Pwede na siyang tumakbo ulit.
Um, siya, sino, um, si Presidente po ang tatakbo ulit? Ex-President Duterte? Good luck po.
Cong Jay.
God bless.
Thank you, Cong.
Thank you, Vivian. Uh, next to ask question uh, is uh, Marian Enriquez from Channel five.
Ay, hindi po. Ah, sir, your comments lang po doon sa sinabi raw po ni ah, former President Rodrigo Duterte na ito nga po si Trillanes, well, basing po doon sa former, I mean, sa previous Quadcom hearing na ito si Trillanes talagang Malacanang sponsored yan, hindi gagalaw yan ng ganon, walang pera yan. So, ah, basically sinasabi po ni Duterte na bagong attack dog daw ng Malacanang. Ito si Trillanes, your comments po.
Ah, actually, hindi, na- hindi ko naman, first time ko ma-meet si former Senator Trillanes nung hearing po sa, sa Quadcom. And consistent naman po yata yung reputation niya na he has been uh, a fiscalizer ever since. So, I really don't know him that well. Pero syempre, alam naman natin na ika nga may rivalry sila nung dating Pangulo. So, wala. Siguro ito part ano to? Anong part na ba to? Part three na siguro nung rivalry nila kasi nga he's been deep deep with his own investigation since the Senate pa. But I doubt if he's uh, if, if he's uh, an attack dog or what or uh, an attack dog of Malacanang. Uh, nakita ko nga rin po yung interview with our executive secretary, parang hindi na lang po niya pinatulan. But ganyan, ganyan, that's the way he works. So I think he's doing it on his own.
Nagbigay na po ng statement, no, ang ating ah, Executive Secretary at sinabi nga po niya na ito ay isang ah, kahibangan, ano, yung kanyang ah, statement na yon, no? Dahil sinabi nga ng ating Executive Secretary na ah, hallucination yon, no? At alam naman natin yung issue ni ah, former Senator Trillanes is twenty sixteen pa. Ah, bago pa naging presidente si former President P- ah, Duterte, sinasabi na ni ano yun, ni Senator Trillanes, no? So itinutuloy lang niya yung kanyang mga issue, no, ah, sa dating ah, pangulo. Ah, dahil hindi naman ito nasagot din ng dating pangulo ng mga nakaraang ah, ah, taon, lalong-lalo na naging ah, presidente siya. So I think uh, valid lang na kailangan din niyang sagutin, no, yung mga uh, uh, issue sa kanya. Ah, lalong-lalo na yung mga ipinaparatang ah, sinasabi ni ah, Senator Trillanes sa kanya.
Sir, last na lang po. Kasi I think also dun sa ambush interview after po ng Quadcom hearing with uh, former President Rodrigo Duterte, sinabi nga niya na yun, parang he is urging uh, V P Sara to take an oath na rin, no? Dumalo po doon sa good government. Well, apparently, yung Friday na press con with V P Sara, she already dismissed the idea na magbabalik or a-attend pa sa hearing. Your, your thoughts on that?
Um, actually, hindi ko napanood yung, yung interview na yun. Pero hindi naman na ako pwedeng mag-rely sa statements ng Pangulo pagdating dun sa sa hearing sa good government kasi ang accountable naman dun is yung Office of the Vice President and yung nga si V P. So, aantayin natin kung ano sagot niya kasi I'm sure she she will she she will answer on her own sa on her own time sa pinaka-komportableng <laughs> time na meron siya, pero I think the president cannot answer for her. The former president will not answer and cannot answer for her.
Well, kung pinayuhan ni former President yung kanyang anak na si Vice President Sara na umattend sa hearing ng Blue Ribbon, I think magandang idea yon. Dahil ah, gusto lang naman natin is yung ah, malaman kung ano yung katotohanan para meron tayong ah, accountability and transparency ah, sa mga issues, no? At ah, katulad nga na sinabi, sinasabi nga ni Vice President na nung umattend daw siya ng Blue Ribbon, hindi naman daw siya ah, tinanong, ah, wala naman daw siyang ginawa kundi umupo. Ah, paano namin siya tatanungin kung hindi naman siya mag-take ng oath, no? Napaka-importante na mag-take oath ang isang tao pe- para meron siyang ah, legal responsibility uh, sa kanyang mga sinasabi. So, uh, we invite again uh, the Vice President to attend, no? And uh, sana mag-take na siya ng oath para at least uh, lahat ng sasabihin niya doon sa ating komite, eh, uh, sinumpaan niya at higit sa lahat, ano, uh, doon natin makikita kung ano ba talaga yung katotohanan, no? Uh, laban sa mga issue na kanyang kinaharap.